Magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa kabilang barangay po, kaila inay po at itay na bahay. At nagchat po si itay na tayo po itutulong sa pamumuti po ng mga lansones po. Ang dami na pong hinog sa kabilang ano po, dyan, sa likod po. Tara. Ang kasama po natin si Mami.
Hello po.
Nandun si itay po, sa likod.
Nasigaw na.
Nasa gaw na po. Ay tayo po ngayon laang. Ha?
<laughs>
Tayo ngayon laang po. Gawa ng ang dami natin naiintindihan. Tara. Tara, makakunin.
O yung basket daddy, tsaka lilik.
Ako na tayo.
Yan. Nari po ang aking kapatid na dalawa. Are po ang trabaho na rin dalawang are. Yan, ganyan ho. Araw-araw amusin. Mm-hmm. Kaya po yan ay hindi nyo makikita ang nasa niyugan. Ganyan po ang kanilang gawa.
Ay.
Yan, trabaho po nila yan. Tsaka po ito, nire-renovate yung truck.
Dito daw na eh.
Oo.
Ayun po tayo.
Hmm. Yan, nire-repaint po nila yan. Lula ko ng puno po, oh. Yan, ito po yung tanim ng aking tatay na masipag.
Ang lalaki ng puno.
Tatay, yung iyong mangustin ay yung nasa bahay ay may hinog na.
May nahinog na po.
May nalalaglag na. Oo.
Mm.
Yung iyo dyan baka may hinog na. Di mo tinit Di mo tinitingnan, nakasimot na ako ng isang araw eh.
Ay, ang dami pong bunga. Oh.
Lunggan na rin, ano?
Oo. Katulad nung atin.
Yan, si tatay. Bagong ligo po, kaya hubad pa.
Saan po ba tayo tayo?
Kakainin ka ng lamok.
Ah, sa kabila po.
Ay, ang lalaki ng bunga nun, no.
Ay, tat.
Huwag ka, tataba.
Ayun, nakaraan po yun ah. Ganun din. <laughs> Ano tayo? Yan din eh.
Nabagsakan yata rin ng niyog, kaya nilaglag.
Nang ano? Ah, sayang.
Ay. Ayun, oh, lalaki, oh.
Yan po. Nung nakaraan po, ganyan din. Ah, pagkalalaki.
Hindi ko nasabi dyan pa.
Oh, ayan.
Ay, are po tayo, mas malaki ano.
Nahinog na, oh.
Are po nung nakaraan ay wala. Ito, are ko. Alin bang meron?
Yan din ang madami.
Ito din.
Ay, ito rin pala. Mas tumaas po pala ngayon.
Ayun, oh, dami, oh, lalaki, oh.
Ah, pagkadami pong bunga.
Oo, tamo po.
Dito po si Tay lagi.
Yung iba lang noon, noon, noon ay ayaw daw magtanim at sabi hindi na daw aabutin. Bakit si tatay inaabot pa ni tatay?
Ilang taon lang are pala, no?
Ilang taon lang rin tinanim.
two thousand ano ba ito? nine?
Eight!
Ay, nine ito, pahabol na ito.
Ay, nine nga, nine. Ah, ah, nahihinog na rin pala rambutan dito yung ubos ng uwak, ano.
Ano, uwak pa na ito. Ay, yun, nung nakaraan, oh, tinignan mo, yan din, oh.
Ayun din nga, ano.
May bunga, tingnan mo.
May bunga din, oh. Ayun, oh, nakatumba po.
Pagkadami. Ay, paniki po, ari tayo, siguro.
Ah. Pagkakadami na rin oh.
Oh, nakakatuwa. <laughs> Dami lalaki.
Kakapal po. Kaya lang po eh, hilaw pa.
Mga hilaw pa.
Baka yun ay mga ano pa. Magtatapos pa ano ito.
Oh, ayan po, ang lalaki oh. Oh.
October pa.
Yeah.
Ibig sabihin ay nakaputi po ito, hindi pa. Ha? Nung nakaraan po, hindi pa. Meron na rin naputi dati.
Ngayon lang, ah.
Ah, ngayon lang.
Ngayon lang ang
Alin po ba nawawala dyan? Yung mga naunang nahinog.
Ay, natikim lang yun.
Natikim lang. Kahit saan po.
Hmm.
May nangunguha.
Napapadaan. Natikim. Pero hindi naman katulad dun sa balagbag na talagang inuubos sa isang puno.
Ah, pagkagandami oh. Baba yun oh.
Kaya bagay pahabol.
Kaya lang hilaw pa itay.
Ang ganda oh. Ang liit pa ng puno.
Pahabol po itay na. Ah. Pagkakabilis.
Yun pala yung natulad. Ano itay?
Natulad niya yan.
Nagaya. Ikakabata pa ng puno ay oh.
Gabintila ay wala ay wala pa nga.
Baka yan yung mga sampu lang taon.
Sampung taon po.
Hmm.
Pahabol na yan.
Pahabol po yan eh, yung pangalawang ano na yan. Tanim.
Dikit na dikit po talaga dito ang mga puno. Yan po ay tanim ng tatay.
Madre kakao.
Maganda nga pala talaga yung mother cacao pang akay. Ano. Nandito na po tayo sa pamumutihan.
Pare po.
Eh, tinuro lang po ni tatay at si tatay po ay may pupuntahan. Si tatay po ay makikipaglibing. Inusap po yung jeep niya na mag-service ay.
Ano kaya inog na mga ito?
Tikman mo muna ang puwit.
Ayos na po rin tay. Ayos na hinog dami oh. Akin naman yung video. Dito.
Hmm, naka-play na yan.
Pare po oh.
Hmm, ayun.
Harvest po uli.
Aabutin ko po yung ngayon daw.
Ah, sige po itay. Pare po sa taas oh.
Patong pa, ano yung timba mo?
Yan. Lubid me. Akin na.
Hindi. Ha?
Yan lubid. Akin na. Lagayan.
Parang hindi ng timba.
Pare po pagkakahaba oh.
So, ito maganda sa pagkakakabit na yan.
Ah. Yan po sa kabila oh. Pipiliin po natin.
Ayun, paano daddy?
Dapat talaga may lilik pala. Hindi natin nadala ay.
Magigiba yan.
Yung lilik.
Nasaan ba?
Sisira ang ano, pinakang sibulan ay.
Kahit sana yung cutter ay.
Nasaan ba?
Hindi ka nga nagdala ay.
Ay, hindi. Ayan, ang kunat pala nito. Ah, ah, ayan, kunat. Ah. Yan.
Lalaglag. Hmm. Ay, nalalaglag na nga pala. Sobra ng hinog.
Putihin na nga ay.
Ala, ang hirap.
Ayan, kunat.
Abot ko yung ano, karit. Alasin ko muna.
Are po, oh. Hindi. Ayos na.
Ah, kinuha mo ng tatlohan agad.
Mm. Yan po, oh.
Hmm, sarap. Alisin na lang yung green.
I love you po, tatlo.
I love you too.
<laughs> Ayo.
Yung taas oh. Baka pwede namin ano, yung isa.
Hindi kaya. Saan ka tatapak? Yun na nga lang, ano.
Ay sige, yun na lang.
Wala na.
Dami, kaya lang ay ano. May ano po sila itay, may ginawang pangputi. Yung ano po, yung lilik nasa dulo ng kawayan tapos may basket na pansalo po.
Pansalo.
Dapat dalawang tao.
Mm-mm. Eh, gagaya ko, hawak ko, ganun. Pag nakaset na yung ano, testingin mo.
Ako, dalawa.
Ha?
Hmm, ay oo.
Tingi.
Hmm.
Ako na dyan.
Hmm. Laglag po mga kaparmin, mga yan po.
Tingi ako.
Libre naman eh.
Ay, nalalaglag nga. Ay, sarap.
Are po mga kaparmin, no. Ito po, oh.
Ah, ah.
Sa dulo may lilik.
Nakahang yun.
Nasaan yung isa?
Ang sarap.
Tapos mayroon pong ganar sa dulo din itong basket, tinalian po.
Ang sarap ay.
Hmm.
Iba. Walang pait ano.
Ay, oo.
Gato na.
Oh, are po, hindi. Ito sasaho din dito.
Hmm.
Yung isa maglililik.
Yan nga.
Ni, lilikin mo.
Oh. O, paano ko lililikin? Ako ang mahawak niyan.
Ah, sige oh. Yan.
Ang gulo mo eh.
Dapat dalawa po ay.
Akin na.
Yan.
Oh, ayan.
At ako lililik.
Oh, lilikin mo. Kilikikin. <laughs> Kililikin mo. Pag yan napuno ba. Asa na? Kita mo ba?
Oo, yung puno. Ganyan po ay.
Hmm, ayan. Oh.
Para hindi siya ano.
Ayan. Yan, bagong technique po yan.
Oo. Pwede niyo po itong gayahin.
Philippines Technology.
Oo.
Oh, ge. Eh, nalaglag yung isang nasa ano.
May isa. Ito isa.
Tika.
Kaya po ba?
Oo.
Ah, sige.
Yan po ay Philippines Technology. Oh, di ba? San pa?
At ako po mababa.
Yan. Ayan, nasa na ang huli?
Kailangan madami pong manpower nito.
<laughs> Oo.
Dalawa pong manpower agad. Yan o.
Okay lang yun.
Yan po.
Ay! <laughs> Ba yun si Dad? <laughs> Pumatak.
Oh, lagi mo. Lagi, lagi.
Mm.
Saudi.
Yan. <laughs> Ganyan po. Para po yan ang uhuli ng isda.
Ganyan po yan.
<laughs> Aray ko.
Nanglalambat.
Parang nanguhuli ng isda. Sayang yung laglag.
May Saudi mi.
Oh, dali. Kinukuha ko yung laglag. Oh, ayan. May huli na po tayo.
Para po mga kaparambin natin na puti. Lipat po tayo sa kabilang ano, puno. Yan po, pagkadami din dun.
Ay, oo.
Yan.
Huwag na, daddy. Dito, dito tayo. Ito muna ta tayo.
Yan po.
Yan, kabilang yan. Oh.
Yung nasa kadulunan muna.
Pagkalalaki po nasa taas. Oh, ah, ah.
Dito, dito ako tatay.
Hagdan may hagdan. Ayan po, oh. Hindi lang po natin mai-video.
Sinalong ko.
<laughs> Dadalwa po ay.
Hindi, meron pa yung... Meron pa yun na, ayun pa oh.
Ito po, oh.
Pwede na ba yun? Kasunod tatlo.
Mataas po, ang galing sa taas, oh.
Hoy, dati pwede na yung tatlong kasunod. Ano?
<laughs>
<laughs> Kaya pala hindi ko makausap. Pala nagpapapugi na.
Hmm. <laughs> Bakit ba? Oh.
Hali.
<laughs> May picture ah.
Ayan, andito na po ang may-ari. <laughs>
Kami, kami po yung nahuli din eh.
Hello!
Nahuli po kami.
<laughs>
Are, oh, may oh, ang dami oh.
Pag marami po pala ang tanim ay natitira.
At bibidyoin ko muna.
Hello, mga anak! Ayan, mamitas kayo. Na, tinan mo, oh, inabot pa rin nga namin.
Yan, hello po. Yan po oh.
Sabi nung iba kami nagtatanim, ay, hindi mo na inaabutin. Ay, ina ka, hindi sa akin mga apo.
Yan, are po oh.
Kung hindi namin abutin. O, ay, di gay, abot pa rin. O, ayan, namipitas ng mga anak ko.
Yan po oh.
Kagalong. Matatag.
Are po.
Ayan, namimitas ng mga
Are po oh. Hmm.
ay, anak ko, kahit hindi ay, mga video. Ano kaya pinipili mo pa o nilalahad na? Pili-pili.
Pili po, gawa ng yung iba ano, mahilaw pa.
Nasaan na yung nakatumba dito? Di kayo namin yung ano.
Sa ibang puno po tayo. Ay. Hitik po sa buong, hitik.
Ito po, ang laki oh. <laughs>
Huwag. Ano yan?
Gaulo.
Oh, sambot na eh.
Oh. Hilaw pa itong isa oh.
At babatakin ko.
Hoy, mahilaw pa eri ha.
Alin ba?
Sabi ko isa.
Ito, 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 babatakin ko.
Oh.
Oh.
Okay. Left.
Are isa me.
Oh, okay. Are, are, are.
Oh.
Ate ah.
Oh.
Yeah. Pero lunot na rin ang iba na rin. Ay, oh.
Are oh.
Sige, tira. Teka, teka, teka. Tumabigat.
Mabigat na yan.
O, sige. Ma, lakad doon sa dulo. Ma! Ma, dali!
Ang dami yan.
Uy! Ma! Doon ka, doon ka, dali!
Oh, sige, bitaw, bitaw, may atras, may atras. Okay, alalayan. Sige, para kayo na eh. Sige, sige. Mabigat. Oh.
Ayun, timba, ma!
Are po inay, oh.
Oh, oh, paano, paano?
Hmm. Hmm. Alalayan ko po.
Mabay yung timba.
Yan. Op. Yan.
Oh.
Nasaan na ang timba?
Are, are!
Ayun po, ayun po, ayun po.
<laughs> Sa akin.
Ay, naman sa'yo.
Ayun po.
Ay, ay, ayan.
Ayun po, sa baba, inay.
Sa kanya nakaharap.
Ayan po.
Sa akin nakaharap.
Yan. Sa timba po sinasalin para yan oh, para hindi po malambog.
Ay, halin na yan. Na video. <laughs>
Yan. Dito may oh, sa ano ko, unahan.
Ay, sa akin nakaharap ay.
Yan. Hop.
Yeah.
Abante kaunti muna may. Abante kaunti.
Ha?
Yan.
Abante.
Baka sumala. Hop. Oh. Oh, ari pa.
Ay, hindi pa.
Ang dami pa. Ayos na.
Oh, timba ma.
Oh, diba?
Ari po.
Ako na kukuha.
Ito.
Ay, abot mo yon.
No. Ay, sa dulo. Dito na po tayo sa ano po, sa bahay ni inay. Ari po natin na puti oh. Ating dinala po muna dito. Dalawang timba po ari. Yan. Ari po yung isa oh. Ang dami po. Tatlong puno pa lang po ari. Yan. Ayan po oh. Yan. Dami na po. Babalik po ulit tayo doon. Mangunguha pa tayo. Ari po oh. Ang dami po na rin isang puno ari.
Ano yun? Ba't may nag-a-announce? Tatay?
Yun lang ang video mo sa akin.
Dami.
Yan.
Pinutol-putol mo.
Tatlong set ng twenty minutes, twenty seconds pa. Naiwan, nagsabit sa ano, baging.
Yung isang buwig.
Ano kaya itsura niyan?
Ari ang ano no.
Ano?
Oh, hinog.
Dadalawang hilaw.
Oh, hinog na.
Napakadami. Oh, ayan po, oh, namumuti ay, oh.
Ayun, Otoy. Are. Are, are.
Ah.
Are sa ibaba.
Hmm.
Tamo, naglalaglag nga.
Alin po?
Oh, kahitik ng bunga.
Are, are, yung punong are na tatay ang pinakamarami. Mayroon pang mas marami.
Hindi. Doon pa.
Maganda yung nasa yung kuya. Ah, ah, talaga.
Oh. Hindi pa puputihin.
Hilaw pa.
Are po tayo. Hindi pa.
Di ba humiga? Ang dami sumuloy na magkadadais-dais.
Huwag yan, huwag yan, huwag yan. Are, are, sa baba.
Yan.
Sumaraw.
Hinog.
Hmm.
Hinog na yung nasa itaas, oh. Madilaw na, ma-orange na.
Hmm, ayan.
May.
Hmm.
Dito tingin dun.
Hmm. Ayan.
Diyan pala tayo dumaan. Wala man din. Tignan ka rin.
Ayun tayo.
Doon sa likod ng bahay may marami na rin.
Ayun, oh.
May. Sa likod ng bahay namamatak din ano. Ba't ka nabak yun?
Mm. Awan. Hitik na hitik din yung nasa likod ng bahay namin eh.
Ang lalaki din.
Ilan kang order mo?
Awan ho kung ilan yun.
Baka marami na kaya.
Tingin pa mamaya. Kay Ninang Rosie, isang kilo.
Yung dadalhin ko iba. May. Saan po ba? Ayun, ay, hagdanan na ba dyan?
Ayun nga, oh.
Parang parang paisa-isang ka na rin.
Yun ang matamis. Ang daming ano, oh. Ay, hinog na kayo sa dulo, may hindi pa.
Ay, daming langgam.
Oo. Ligha.
Uy, baka bigla makabitin ka dyan ay malambo, maano.
Mabuhay.
Mm-mm.
Ano, malanggam?
Hmm.
Iligha po.
Ay, maganda yan.
Tamis yun.
Dito.
Ay, hinog na yan lahat, oh.
Oo, matamis pati. Baga,
Ma-orange-orange na itaas, eh.
are, oh.
Ay, ang sarap. Nangingitim-ngitim ang puwet.
Gawa, gawa ng ano?
Hindi po puwet ng mamumuti, ha.
Are, oh. Ano ka ito? Hello pa?
Yan, bago, bago.
Hello pa ito?
Hinog yun.
Hinog na yan.
Hinog, hinog na yan.
Hindi pa ano.
Hindi pa, hindi pa tabaw.
Hinog na!
<laughs>
Hindi pa putok.
Lang ka.
Ay, langka.
Ay, antay pa pumutok.
Ayan, bagat namumutok na.
Ay, hina ko naman.
Ay, oo.
Antay pa pumutok.
Bak na. Pwede kahit ng mga bak.
Hmm, sige, kain muna.
May pasuyo.
Ay, ko, oh, pwede pa. Kaya kain ko nga.
Lagayan, lagayan.
Yun nga kinakain kong bak, eh.
Wala ko mangangain ka muna.
Oh, mamaya na.
Doon na sa bahay.
Ay, lahat pala. Ayun pa, oh.
Ang daming himimigtas ah. Baka ito yung nagpapaitim ng bunga ano. Ayan, hulog.
Ay, oh, namunga na pala rin tabing ari, oh.
Oo, baga.
Lahat po.
Ay, sa puno pati nagbunga. Kaya naabot ng bagyo ng baha.
Yung baba ano.
Kaya lang, ay hindi lalaki at nag, nahinog na.
Kinalburo.
Sa unang ano po ito ganun? Sa unang ano po ata?
Hindi, hindi
Bunga.
Bunga?
binaha.
Hindi, binaha.
Ah.
Ay.
Yung nandun sa amin dati kasi yung unang bunga.
Sa kabilang ilog, sa may tubigan, mayroon din eh. Ang liliit.
Mm, hindi natuloy, tas susunod yun.
Unang bunga po.
Saka,
Yan, ito masarap pa rin.
Ayan, guys, ang aming lansones.
Yan, nasa likod na yan, yan.
Ay, ito po.
Ayan ay hinog na, pero mapino pa kasi naabot. Mas marami palang bunga ngayon.
Naka, ano natin ba po?
Hmm.
Baka nakuhaan kita, hindi mo lang tanda.
Hindi.
Sina, hindi mo mauubos.
Yan. Ah, isang lamesa.
Para sa pare, oh.
Isang lamesa, otoy. <laughs>
Oo, <laughs> para sa pare agad ah.
Otoy, nakatalbog, otoy. Oh.
Ay! Ayoko niyan.
Otoy, oh, pare.
Hindi, matamis yun.
Ayan guys.
Ang dami po, oh, ah.
Ayo, ayo.
Ano ito yun?
Para sa pogi.
Yeah.
Anim na timba, anim na timba ang aming napitas.
Babalik pa.
Picturean muna natin.
I-post mo na, i-post mo.
Ilang puno lang yan eh.
Are po dala namin. Yung aming pinuti. Eh, titinda po sa uh, Papulo. Paglalako po natin si tatay at si inay.
Bali, naka thirty kilos po. Yung ating naputi, tinulungan po natin sila inay po at itay. May mga gawa sila bayaw ay. Ay, diretso uwi na po tayo mga FarmVin. I-deliver lang po are. Ang mga teacher. Oh. Maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta. Ingat lagi, God bless po.